Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na hinding-hindi na magbabago ang isang lalaki. Pero bago yan, hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Sina-shutdown niya lagi ang conversation. Sabihin natin na siya ay umiinom ng marami at ikaw na nag-aalala tungkol sa kanyang kalusugan ay nagpasya na i-bring up ang kanyang problema sa pag-inom. Ngunit, maaaring ikibit balikat lamang niya ito. Akusahan ka ng pagkontrol o lubusang hindi ka pansinin. Alin mang paraan, ang kanyang layunin na huwag pag-usapan ang kanyang problema sa pag-inom ay na-achieve niya. Ang pag-uugali na ito ay tinatawag na stonewalling. Siyempre, ang kanyang mga issue ay maaaring may pinanggagalingan o maaaring mayroon siyang higit pang ibang problema. Ngunit kung patuloy niyang sinashutdown ang conversation sa bawat oras, magkakaroon ka ng problema. Sign number two. Siya ay hindi kailanman nagkakamali. Ang taong hindi magbabago ay hindi kailanman mali, kahit na malinaw na siya ang mali. Palagi siyang may paraan ng pagpapaliwanag at pagbibigay katwiran sa kanyang mga pagkakamali. Palagi may magandang dahilan behind ng kanyang mga aksyon ayon sa kanya. Sign number three. Kasalanan mo ang lahat as far as he is concerned. Ito ay katulad din ng hindi kailanman siya nagkakamali. Dahil hindi siya kailanman mali, dapat ay kasalanan ito ng sino mang tao. Hindi niya kailanman gustong managot para sa maling gawain at sa makatuwid ay palaging nais na ilagay ang sisi sa ibang bagay. At dahil ikaw ang pinakamalapit na tao sa kanya, wala siyang pag-aalinlangan na gawin lahat ng ginagawa niya at para sa kanya, kasalanan mo ito. Sign number four. Siya ay napakamakasarili at laging gustong gawin ang kanyang gusto. Ang taong hindi magbabago ay napakamakasarili at self-centered. Ang lahat ay umiikot sa kanya at malamang palagi mong nararamdaman na wala siyang ginagawa para sa'yo. Marahil ay umaasa ka na baka magbago siya sa huli at maging mapagbigay sa'yo. Ang malungkot na katotohanan ay hindi siya magbabago at mananatiling makasarili. Sign number five. Sa tingin niya ay gusto mo lamang siyang inisin kapag sinusubukan mong ituro ang isang bagay na nagawa niyang mali. Ang isang ito ay isa pang karaniwang katangian ng isang tao na hindi magbabago. Ganito siya dahil naniniwala siya sa isip niya na hinding-hindi siya magkakamali. At kaya, kapag matapang mong itinuro ang kanyang mali, nakikita niya ito bilang isang personal na pag-aalipusta at nawawala ang kanyang pagiging cool sa'yo. Nag-o-offer siya ng half-hearted apologies at hindi tumitigil sa paggawa ng mga bagay na pinaghihingian niya ng apology na ito. Kapag siya ay humihingi ng tawad, Siya ay napaka-defensive at pabalik-balik sa blame game na masasabi mong hindi siya sincere sa paghingi ng tawad na ito. At aasahan mo na pagkatapos ng paghingi ng tawad ay magkakaroon siya ng bagong kasalanan, patuloy pa rin siya at walang nagbago. Sign number six. Pagod ka na pag-usapan ang mga bagay na ito. Sign number seven. Wala siyang pakialam sa nararamdaman mo. Ito ay isa pang tipikal na katangian ng isang tao na hindi magbabago. Wala siyang ibang inaalala kundi ang sarili niya. At sa gayon, kung ano ang maaari mong maramdaman o kung ano ang nararamdaman mo sa kanyang mga aksyon ay kadalasang hindi niya iniisip. Sign number eight. Siya ay gumagawa ng empty promises. Ang isang taong hindi magbabago ay hindi nakakakita ng mga issue sa paggawa ng mga pangako na hindi niya intensyon na tuparin. Halos second nature na ito sa kanya. Siya ay isang big talker ngunit hindi kailanman sumunod sa kinakailangang aksyon. Sign number nine. Sinasabi niya na, take me as I am or leave. As far as he's concerned, kung kailangan may magbago, ikaw iyon. Kung mayroon kang mga issue sa kung paano siya naglalaro lamang ng mga video game sa buong araw habang nagbabayad ka ng mga bayarin o humihit-hit siya ng isang pakete ng sigarilyo sa isang araw, walang atubili niyang sasabihin sa iyo na mahalin mo ako ng walang kondisyon. Sign number ten. Palagi siyang biktima ng mga pangyayari. Sign number eleven. Tinatawanan niya lamang ang mga hinaing mo at sinasabing kailangan mo lamang mag-chill out. Kinall out mo siya sa isang bagay at sumagot siya sa pagsasabi na hindi naman talaga ito big deal, na dapat chill ka lang at hayaan mo siya. Ito ay klasikong gaslighting. Oo, minsan kailangan ng mga tao na mag-chill out. Gayunpaman, dapat kang mag-ingat kung medyo madalas niyang ginagamit ang mga trick na ito. Kung sa tingin mo ay gumagamit siya ng chill out bilang isang paraan upang makuha ang kanyang gusto, kailangan mo mag-call out tungkol dito. Ang katotohanan ay, para sa iyo, ito ay seryoso at kung siya ay tunay na nagmamalasakit, ilalagay niya ang kanyang sarili sa posisyon mo upang makita ang iyong sariling point of view. Sign number twelve. Isa siyang sinungaling. Sobrang sinungaling. Masasabi mo talaga sa tuwing nagsisinungaling siya at matagal na siya nagsisinungaling sa'yo. Kaya, bakit ka umaasa na sa pagkakataong ito ay iba na? Ang lahat ng mayroon siya ay mga salita. Ngunit ang mga ito ay walang kahulugan kung hindi ito nasusundan ng mga aksyon. Nasa iyo na ang desisyon kung gusto mo makinig sa kanyang mga kasinungalingan o sa iyong puso. Sign number thirteen. He is over thirty years old. Sign number fourteen. Taon na ang lumipas at hinihintay mo pa ding magbago siya. At yan ang mga signs na hinding-hindi na magbabago ang isang lalaki. Hit like, subscribe, share at follow button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.